O yan, magandang hapon mga kapalebron. Ah, ito na, ito yung ating binilag kahapon, kagabi. Yan, kagabing gabi. Ito na, tuyo na mga kapalebron. Ah, pininaw siya, pininaw na. Ayun, oh. Yan, ito na, yung gusto pong umorder ng daing na flying fish. Ito na po mga kapalebron, bili na po kayo. Ayan, tuyong-tuyo na. Napakasarap niyan. Ayan, mga kapalebron. Bili na po kayo kay Ate Lynn ng flying fish. Yan. Mag-comment lang kayo mga kapalebron, napakasarap po nito. Ito po ang isa, isa sa pinaka kuwan sa amin sa Marinduque. Dinarayo. Yan. Napakasarap po niyan. Bili na po kayo nito. Flying fish mga kapalebron. Oh. Talagang sa umaga, pakalmusal. Napakasarap niyan mga kapalebron. Napakalaki oh. Yan oh. Yan mga kapalebron. Magandang hapon mga kapalo lebron. Bili na po kayo ng flying fish kay Ate Lynn. Iyan. Mag-comment lang po kayo sa ating Facebook page mga kapalo lebron. Iyan. Hmm, dati pa, punong-puno pa sa planggana mga kapalo lebron. Oh. Oh, mm. Mm, yan mga kapalo lebron. Flying fish.